Good morning sa inyo guys, this is it, hindi na mapigilan. Unang food trip sa barko for today's video. Grabe, namiss ko talaga yung bacon sa dagat. Excited na akong makita siyang muli. Let's go! So ayun na nga guys, pabalik na kami ni Kingfisher sa barko para mag food trip, este trabaho. Oh yeah!
Ayun yung ano namin.
Si kuya pala yung maghahatid sa atin guys, kapederasyon, isang kakalbo rin.
Sheesh.
Buti hindi nalalamigan yung bunbunan sa sobrang lamig.
Morning.
At ayun, tuluyan na kami nagbiyahe. Hindi rin ganong matagal to guys kasi malapit na yung terminal dito. Oh, touchdown, nandito na kami.
Ready to get out.
Ayun lang, sobra naming aga, wala pa si mama. Tapos may nakalagay pang sign, bawal ang comment down below.
Ayan na yung barko natin guys, palapit na. Talagang di na mapigilan. Ayan guys, tuturo ko ah. Ayan, yan yung barko natin guys. Yan, yan yung barko natin guys. Yan. Kakain na naman tayo ng bacon yan guys.
Dito pala yung parking slot niya guys at dyan na rin siya magbababa ng mga kargada. Tulad ng mga pagkain, gamot, truck, kotse, pati na rin mga pasahero. Meron kagad ako ng ispatan ng mga marino. Ey, peace yo! Pagkadikit pa lang ng barko, gusto na kagad pumasok ng kalbo para makapag food trip. Alright! Kakachibog lang niyan sa hotel pero yung tiyan, panlaban na naman. Sheesh! Hindi ba pwedeng namiss ko lang talaga si Bacon? Ang tagal ko na kasi siyang hindi natitikman. Oh, she!
Pasok na naman yung Kalbong Seaman. Let's go!
Dito pala ako dumaan sa tulay guys. Ito yung nagsisilbing koneksyon mula sa terminal papasok ng barko. Pagkapasok ko pa lang guys, sinalubong na kagad tayo ng gwapo nating receptionist.
Maligayang pagbabalik!
<laughs> Siya pala yung magbibigay ng susi para sa kabina natin tutuluyan. Pero syempre, hindi tayo didiretso doon. Hindi naman tayo pagod. Oh yeah! Kaya pupunta muna tayo ng crew mess para kitain si Bacon. Oh shit! Ang tagal din namin nagkahiwalay, almost 4 months. Ito guys yung tinatawag na muling ibalik. Ang alat ng pag-ibig. Eh! Ayun na nga ba yung kinakatakutan ko? Natapos na yung umagahan! Hindi na umabot si Kalbong Seaman TV guys. Disappointment 99999! Hindi pa siguro ngayon yung tinakdang panahon, Bacon, para magkita tayong muli. Isang tulog lang yung katapat mo, panigurado magsasalubong bukas yung ating mga landas. Kaya ang alternative na pwedeng kainin, kumuha muna tayo ng mga prutas-prutas. Meron tayo ditong orange, peras at mansanas. Pero don't worry guys, bawi talaga ako next vid.